Ayan. So subukan natin patinuin ito mga boss. Ang masakit dito eh, dating may-ari, dating nagtatrabaho sa Chevrolet, hindi niya mapatino-tino. Kinagaan niyang gamitin na kahit walang catalytic. Namamalya lagi yung makina. So ayan, bibirahin natin na mga boss. Okay, magandang araw mga boss. So ngayon gagawin natin itong service ko. So matagal ko na gustong gagawin to. So may, na, may mayroon ako na order na pang Aveo na catalytic. Kasi dati-dati to kinuha ko nung binili ko to sa dating may-ari, wala talagang catalytic. Hindi na patino-tino itong sakyan na to, kaya binenta na sa akin. So ngayon, subukan natin patinuin ito mga boss. Okay? So ang problema lagi nito, itong check engine. Yan o. So hindi nawawala yung check engine sa oxygen sensor kasi nga nadidetect ng computer yung overflow ng fuel. Kaya kailangan natin i-convert yung ano, kailangan ko lagyan ng catalytic. So medyo mahal yung original niya. So may nakita kong Aveo, medyo maliit pero kaya lang i-convert yun. Sig para matanggal lang itong ano, yung check engine. Ayan. Okay mga boss, so ito na yung kinonvert natin galing sa Aveo. So kinuha ko lang yung original niya, ano, nilipat ko lang itong plunger niya original. So dito nakaawang pa siya, eh, di ko pa pinal-weld. So susukatin ko muna kung tama yung alignment. So check natin mga idol. Ayan, dumating na yung order natin mga boss. So problema niya. So dito tingnan nyo oh. Ito kasi pang Aveo. Ito yung original niya, pang Captiva. Sana tama, no? So ang gagawin ko dito mga boss, kunin kong plunger, lipat doon. Yan. Uy, nahulog pa.
Ayan. Check natin dito sa baba. Uy, saktong-sakto sa butas ah. Parang sinukat mga boss. Ay. Oh. Parang sinukat. Yan, konti higpit lang yan. Tapos ito. Ayos. Kumbinsing. Ayan. So pwede na natin i-full wheel ito mga boss. Saktong-sakto yung sukat natin. Walang labis, walang kulang. Ayan. Okay, kabit na natin mga boss. Tapos na yung welding. Ayan. Sakto lang. Pa Uy. Lagay na natin.
Okay mga boss, so naigpitan na natin lahat. So linisan ko lang to. Yan, oh grabe. Kita nyo? Carbon. Ayan. Grabe. Ang itim oh. Sungsakin na lang natin to. Ayan, so nakumpleto natin mga boss. So punta tayo sa loob. Okay. So bago natin i-panda rin. Okay. So isaksak muna natin itong scanner para maganda yung madidelete na yung error. So yan. Tayin lang natin. Saan ba yung Chevrolet? Chevrolet, Chevrolet. five speed. Okay. With all E C M oh. So yan ang lagi ang ano niya, error niya. Kasi nga yung oxygen sensor. Ngayon may catalytic na siya. Tingnan natin kung babalik pa ba yung check engine. O, pwede yung kan. Yan, clear D T C natin.
Sana may ka na yun. Nag-green. So may magandang pahiwatig. Dati ayaw talaga yan mag-green. So pandarin natin mga boss kung mawala yung check engine. Yun, check engine na rin. Uy, timing pa yung sakyan ko. Nawala. So dati yan kasi pa, ngayon i-check natin. Patayin ko, tapos start, bumabalik. Ngayon patayin natin. Start ulit. Uy, bumalik ata. Ayun, nawala. Kala ko bumalik. Ayos. So iba talaga ang may catalytic mga boss. Ayun oh, ang ganda pa ng andar. Tahimik. Ayos. Ang ganda pa ng andar. Ayan. So dito may nag-order na akong thermostat. Tapos yung mga hose. Ayan. Papalit natin unti-unti na yan. Ayos. Ayan mga boss. So kailangan talaga ibalik yung original namin catalytic. So kinonvert lang natin yung pang-abyo sa dito sa Epica. So ayan oh. Nagkaigi naman. Importante yung yan, may catalytic. Wagoy. Yatay. Ang ganda ng re- reaksyon ng makina. Iba talagang oh. Dati pag nirevolution ko yan, nandyan na agad yung ano eh, check engine. Ngayon wala. Bumabalik. Titipid pa ito sa gasolina. Ayos! Okay, mga mga boss, sa pagsama. Ayun.